Ako si Rob at welcome to my channel. At alas dose ng madaling araw, nakaramdam ako ng gutom. At syempre, ito na yung lulutuin natin. Magluluto tayo ng masarap na pansit canton. Sasama ko na ng tinapay para mabusog tayo. At ito, one. Syempre, kakaldag muna tayo dyan. <laughs> Tara, luto na tayo. Let's go! Syempre, kumuha muna ako ng timba. Lagyan ko ng tubig. Yung tama lang. Siguro mababang kalahati lang yung tubig natin. So pagkatakip ko dyan, syempre, sasalang na natin yan doon sa ating lutuan. Syempre, sinindihan ko na rin yung apoy para maluto at kumulo yung tubig. Syempre, huwag kang bobo dyan. <laughs> Para hindi ka na grade two. And then, pagkakulo niyan guys, syempre, ilalagay na natin yung noodles yan. Oh. Kita-kita nyo naman kumukulo na yung tubig. Iniisa-isa ko na nilagay dyan yung noodles guys. Ayun, dino-double check ko rin yan. Baka mamaya mailagay ko na naman yung pampalasa doon. May salang ko, maghahanap na naman ako. Ano? So ayan, inisa-isa ko na. Medyo mabilis na na itong video na to. Syempre, medyo gutom na rin tayo. So ayan, tapos yan guys, syempre hindi makontento. Gusto kong ilubog, ginamitan ko na rin ng tinidor. Syempre, pagkatapos ng ilang minuto, naluto na yan. Ay! Kala mo nga eh, expert pagdating sa kusina eh, no? Syempre, alisin muna natin yung tubig. Ginamitan ko ng salaan yan guys. Then, pag nag-ano pala ako ng pansit canton guys, di ko masyado inaano yun. Gusto ko medyo basa-basa. Yeek! Para mas malasa. Uy! Syempre, pagkatapos nun, lalagay na natin yung mga pampalasa niya. Yung mga magic sarap niya. <laughs> So, yun. Lalagay na natin isa-isa yan. Huwag na natin papatagalin, syempre. Parang di ka naman nag-grade yan kung papatagalin mo pa. Gutom ka na, tas mapatagalin mo pa. So, yan. Ayun na nga. Pagkagupit ko, gusto pa lumawak ng plastic. Mga plastic na alis sa buhay yan. <laughs> So, ayan. Nilalagay ko na yung toyo sa mantika. Magandang combination pala yung toyo sa mantika, guys. So, ayan. Siyempre guys, pagkatapos ko mailagay ito lahat, may mekos-mekos natin yan maya-maya. Iniisa-isa ko pa nga, yung ibang sauce nasa kamay ko na. Siyempre, ayan na. Dahil nailagay ko na lahat guys, mekos-mekos na yan. Mekos-mekos si Insan. Then pagkatapos natin mamekos-mekos yan ni Insan, siyempre, huwag na natin patagalin. Lalamo na ako dyan. Ayan. So ayan, pagkatapos, lamon na agad. Oo, walang pinapatagal. Gutom na ako eh. Siyempre, kukuha ko ng tinapay para mas mabusog tayo. So ayan, siyempre, kukuha tayo dyan. Ayan na nga. So ayan yung kasama ko nga pa dyan si Dada. So ayan, syempre pinalaman ko na rin yung pansit canton para mamaya palaman yung tinapay ko. At yun lang naman ano, don't forget to like and share this video guys. Kung nagustuhan nyo tong video so guys, i-like mo naman, i-share mo na rin, no? Diba? Sarap buhay, lamon lang ng lamon. Mmm, sarap. Mmm. Yun lang naman, love love.